Good morning! seven o'clock na yata. Oh! So, andito ako ulit sa farm. At maglilinis tayo ng durian. Ang daming durian, oh. Merong maliliit. Ito, ano to ha? Tawag nito, yung pwede ito. Maliit lang talaga siya. So, para sa mga ano to, yung mga hindi masyadong mahilig pero kumakain, ganitong size ang dapat sa inyo. Maliit lang. Linisin natin kasi para pag nag-ano, pag nagbiyak kami mamaya, bibiyakin na namin to. Kasi ilalagay namin kasi sa ano, ilalagay namin sa freezer. Para pag gusto namin kumain ng ice cream or ice candy, gagawa lang kami. No? So, one. Yan, tas may malaki. Ito. Oh, di ba? Tinatanggalan namin to ng, kasi may walis kami dati. Ewan ko, ginawa yun ni Daddy. Ewan ko kung nasaan na. May walis kaming maliit, no, para sa durian. Kaya lang, hindi ko alam kung saan na yun. Hmm. Diba? Tapos, meron pang dalawa doon sa loob ng bahay. Kasi, actually tatlo yun. Tatlo yung nasa loob. Kagabi, kinain ko yung isa. So, bali apat. No? Tatlo ang natira. Tapos dumating yung fiancé ng kapatid ko. So, binuksan namin yung isa pa kagabi. So, dalawa na lang natira doon sa loob. Yan. Hmm. Again ha, baka mayroon na namang mangbash dyan dahil ganito ang panglinis ko ng ano. Kasi nga, wala yung walis namin. Hindi ko makita. Kasi para pag inano mo to, tawag nito, yung binuksan mo, malinis na, no? Hindi na siya magmi-mix doon sa, hindi na siya magmi-mix sa laman. Mm, dalawa. Ah, tapos ito. Mm, oops, muntik na ako, oh. Diba? Kasi madumi pag ano, pag hindi mo nilinisan tapos bibiyakin mo, magmi-mix doon sa ano, sa laman, diba? So yan, kailangan natin tanggalin. Dahan-dahan lang kasi baka tayo matinik. Tapos, sa mga nagtatanong pala, may nagko-comment kagabi doon sa video ko, kung langka ba daw ito. Isubukan nyo po kung langka ito.
Diba? Sa caption ko na nga, may nakalagay na nga na durian. Diyos ko po. Naka-caption ha, naka, nakalagay durian. Tapos, may magko-comment, langka po ba yan? Diyos ko po. Ay, nako. <clears throat> Eh di langka, kung sa paningin nyo langka, kung ang pagbasa nyo sa caption eh, do, eh langka, eh di langka yun, bahala kayo. <clears throat> Ay, nako. Yan. Ito yung ano, ito yung D one oh one. Ito yung masarap na durian. Yan. Kasi syempre, madudumihan talaga kasi putik, tapos yung mga dahon, ganun. Masarap din ang native, kaya lang, ang ano sa native is matigas ang balat. No? Matigas yung balat niya. So, mahirap siyang linisin. Eh, yung kapatid ko, magdadala din daw siya ng durian mamaya. So, actually, meron nang nakabukas dito. Meron isa dito nag-crack. Pakita ko sa inyo ha. Ayun oh. Nag-crack. Ang dami. Ayun oh, nag-crack na siya. Uh, ayun oh, nag-crack na nyo. So, ito, madali na lang tong buksan kasi nag-crack na. Ayun oh, kita nyo yung laman. Ah, dali ha. Ayun oh. Ay, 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 ay. Yan. Ayun oh. Oh. Madumi yung kamay ko, yung mamaya ka na. Kasi ito ang laki oh. Ito yung cob yata. So ito, hindi ko masyadong bet. Kasi ito, pag, pag ano, bago lang to kahapon, ayan oh. Pag ito tumagal at hindi mo binuksan, nagkukulay itim sa loob. Parang siyang, instead na parang puti na yellow, ganun. Parang uh, light yellow ang color. Nagkakaroon siya ng kulay itim pag matagal mong hindi binuksan. So, pag nahulog yung cob, ilang oras lang dapat buksan mo na. Huwag mo nang patagalin. No? Oh, laki oh. Diba? Laki oh. Mm. Ang bigat pati. Oh. Four. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Sixteen. Seventeen. Eighteen. Eighteen piraso po. Eighteen. Tapos, apat kagabi, eighteen, nineteen, twenty, twenty-two. Ang bango na. Ayan o. Mm.
Oh, tapos ito, wawalisin ko lang mamaya. Diba? Para pag inano mo, pag binuksan, hindi na madumi. Yan. So, hindi na ako nag-ikot kanina. Mag-iikot sana ako dun sa farm kaninang alas singko ng umaga. Kaya lang, napagdesisyonan ko na hindi ako iikot. <laughs> So, sila mama ang nag-ikot, si Daka, si daddy. Yan. Oh. Kasi nakaano kasi kami, naka-tie up kami sa cooperative, no? So, itong mga durian namin, may mag-harvest pala mamaya. Tingnan natin pag ano, puntahan natin pag nag-harvest. Pakita ko sa inyo paano nila hina-harvest. Tapos, ayun, basta i-shoot ko, yung papakita ko sa inyo. No? Ah, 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 ah. Hmm? Yan. O, di bang dami? <clears throat> Kasi naka-tie up kami sa isang cooperative. So, yung mga nahuhulog, ang pagkakaalam ko, basta pag nahulog na amin na. Tapos, yung mga nasa taas pa na pwede na, hina-harvest nila yon, kinukuha, yun. Then, I don't know kung saan binibenta. Basta, naka-tie up kami sa cooperative. Hindi ko sasabihin yung cooperative kasi member ang daddy ko doon. Member si mama tsaka si daddy. Yan. <clears throat> Mm. Mm. Tapos kahapon, <clears throat> may bumili, no? Oh. May bumili ng dalawang piraso lang. Sabi niya na bibili daw siya ng dalawang piraso lang na durian. So pinagbentahan ni mama at saka ni daddy. Yung dalawang ano, yung dalawang piraso, three, lagpas three point five kilos. Yung dalawa ha. Lagpas three point five. <clears throat> Ngayon, ang benta lang ni daddy at saka ni mama dun sa dalawang piraso, two hundred pesos. two hundred pesos lang ang benta nila doon sa dalawang piraso na more than three point five kilos. Tapos since meron marami kahapon, tapos merong isa na nag-crack. Sobrang laki nung nag-crack. Yung nag-crack more than three kilos din. So ang ginawa nila mama, binigay. <laughs> So let's say mga around, let's say mga seven kilos lahat yun. two hundred pesos. <laughs> Kung sa downtown mo to bibilhin, wala na, libo na.
Sobrang mahal. Diba? Oh. Eh, yung kapatid ko magdadala daw mamaya. Ewan ko kung papaano. Bibit-bitin niya. Mabigat. Mm. At least, ayan. Nilinis ko na para later, kuha na lang yung kapatid ko. Ito, konti lang ang dumi. Yan. Mama, ma-, mamaya magbubukas ulit ako. Bubuksan ko yung cove na variety para makita nyo, no? Yan. Oh. Mm. Nagluluto kasi si daddy ng ano, ng puso ng saging. Chats, oh, tingnan nyo, dami na. Diba? Mm. Yung iba maliliit. Pero ano to ha, pwede to. Yan. Akala niyo siguro hindi pwede na, pero pwede ito. Basta pag nahinog sa ano, nahinog sa taas, nahulog. Pwede yan. Huwag naman yung ganun. Siyempre hindi yun pwede yung ganun kaliit. Ito pwede. Yan. Tapos, pag naglinis ka nito, dahan-dahan ka lang. Kasi parang hindi ka matinik. Oh. Yan. Imagine amin to. Amin lang to. Yung kumbaga, kakainin lang namin. Tapos kung may gustong bumili, binibenta nila mama tsaka ni daddy sa ano, sa murang halaga. Mm. Diyos ko, kung malapit lang downtown, bitbitin ko tong lahat, pamigay ko na. Kaya lang, we're malayo. And mabigat siya. Parusa ang pagbibitbit nito, no? Hmm. Eh, syempre, kung gusto nyo makatikim ng free na ganito, pumunta kayo dito. Alangan naman ako pa ang magbitbit. Punta kayo dito sa amin. Ah, di ba? Oh. Libre na nga lang, ako pa ang magbibitbit, di ba? Sinuswerte naman. O, yan lang muna. No? Tas itong iba. Mamaya na ulit. Bubukas muna ako pala ng ano, ng durian kasi kakain kami. <laughs> Bubuksan ko yung cove ba yun? Tayo lang. <laughs>